Kamusta, mga tol? Welcome ulit sa ating panibagong vlog. So ngayon nandito tayo sa Nemar Yamaha Nasugbu, Batangas. So i-check natin yung mga update price ng mga motorsiklo nila dito ngayon, mga tol. So bali October 2023 ngayon, mga tol. So kaya kung nagbabalak kayo maglabas ng Yamaha motorcycles at kung malapit ka sa location na to dito sa Nasugbu, Batangas, punta lang kayo dito, mga tol, dito sa showroom nila. So wag na natin pagtagalin, mga tol, tara samahan niyo ako, alamin natin yung mga presyo nito. Bago ang lahat, mga tol, paki-subscribe muna ng ating channel at paki-on na rin ang notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. And meron din tayong Facebook page, Vin's MotoVlog, paki-like and follow na rin. Maraming salamat, mga tol. So unahin na natin, mga tol, itong napakaangas na maxi scooter nila, ang 2023 Yamaha X-Max 300. So meron na to, mga tol, na new look ano. So kung makikita nyo, iba na yung front design niya, talaga napakabangis. So bali isa to, mga tol, sa mga maxi scooter ngayon na mabibili natin sa Yamaha Motorcycles na may premium looks na talagang napaka high-tech ng mga nakakabit na specs dito. So front design pa lang, mga tol, talagang makikita natin dito na talagang napaka-futuristic na ng datingan niya. So LED na, mga tol, ang mga ilaw na ginamit dito, no? Ganun din dito sa tail light. And pagdating naman, mga tol, dito sa kanyang cockpit o dito sa meter panel, naka fully digital meter panel na to, no? O naka TFT display na. And ang maganda rito, meron siyang navigator o navigation. At meron din itong Y-Connect, mga tol, kung saan pwede natin i-connect yung smartphone natin dito sa TFT display niya. So talagang napaka high-tech na, mga tol, nitong 2023 Yamaha X-Max 300. Other features, mga tol, nag-offer ito ng underseat compartment na kasya yung dalawang helmet. Meron siyang premium seat design, na-adjust ang windshield. At ang isa sa nagustuhan ko, mga tol, na-adjust na rin pala yung handlebar nito. So depende sa preference nyo, no? And equipped din to, mga tol, ng traction control system, ABS, o anti-lock braking system. And pagdating, mga tol, sa makina niya, gumagamit ito ng 292 cc engine displacement, liquid cooled 4-stroke, single overhead cam 4 valve, single cylinder engine na kayang mag-produce ng 20.6 kW at 7,250 RPM at max torque na 29 Nm at 5,750 RPM. Naka Euro 4 compliant na rin, mga tol, yung makina nito at naka Blue Core technology, kaya talagang maganda yung performance ng makina. At meron naman itong fuel mileage na 33 km per liter. At pagdating naman, mga tol, sa presyo nito, yung SRP niya ay 300,000 pesos. Kung installment ang balak nyo ay meron itong minimum down payment na 99,000 pesos. And available ito 12 months hanggang 36 months. And meron din sila dito, mga tol, 2023 Yamaha XTZ 125. So kung mahilig ka sa trail ride, so bagay na bagay sa ito, lalo na kung beginner rider ka sa mga trail ride. So pwedeng pwede sa ito 125cc. Ang maganda dito, mga tol, yung itsura niya inspired dun sa Yamaha WR155. So may similarity yung itsura nila, mga tol, kaya talagang napakaangas din ng tindigan nito. And yan na, mga tol, naka-disc brake pa siya sa unahan, tapos meron siyang 2-pot caliper, then sa likod drum brake lang yung brakes niya. At yung difference, mga tol, ng wheels nito, sa likod meron itong 18-inch wheels, then sa harap naman ay 21 inches. And dito, mga tol, yung itsura ng likod niya, no. So maporma na to kung tatanggalan natin ng rear fender, ano.
So mas lalo siyang aangas yung datingan niya. And pagdating mga tol sa SRP, meron itong cash price na 89,900 pesos. And kung installment naman ay meron itong minimum down payment na 9,344 pesos. And available din to 12 months hanggang 36 months. At sa mga naghahanap ng sports bike, no, so meron sila ditong Yamaha YZF R15M yung may color na Icon Performance. So talagang napakalupit, napakaangas at napakaastig ng motor na to o sports bike na to ng Yamaha under 150cc category. At bukod nga mga tol sa napakaangas na datingan nito o ng design nito, eh meron din to o kargado rin ito ng mga advanced features tulad ng dual channel ABS o anti-lock braking system. Meron din itong traction control system. At ang malupit dito mga tol, meron itong quick shifter na makikita natin kadalasan sa mga higher CC na sports bike. And pagdating naman dito sa front end niya, makikita natin dito yung DNA ng Yamaha YZF R7. Meron itong single bifunctional LED projector light and sa magkabilang gilid nandun yung kanyang daytime running lights na parang nagmukhang mata na napakabagsik ng tingin. So sa mga nag-aabang naman ng R15 version 4 na tawagin na natin standard version, yung walang quick shifter, traction control system. So wala pa nun dito mga tol, ano, talagang ito pa lang yung available, yung R15M. And gumagamit ito ng 155cc engine displacement, liquid cooled, 4-stroke, 4 valve, single overhead cam, fuel injected, single cylinder engine na may lakas na 19 horsepower at 10,000 RPM at max torque na 14.2 Nm at 7,500 RPM. And may cash price ito ngayon mga tol na 203,000 pesos. At kung installment naman, meron itong minimum down payment na 30,000 pesos and available nga po ito 12 months hanggang 36 months. At sa mga nagbabalak dyan mag-Sniper 155 2023 version, meron sila ditong R version at yung standard version. So bali mga tol, ito yung R version, yung color black, ano, then yung standard version mga tol ay yung icon blue and yung glossy gray nila. So mapa standard version, R version, eh talagang napakaangas mga tol ng Sniper 155. So marami talagang nangangarap nito. Ang pinagkaiba nga pala mga tol ng R version at yung standard version ng Sniper 155, itong CR version ay meron itong 2-pot caliper sa brakes niya sa front brake, ano, then naka-keyless na po ito. At merong power socket mga tol yung R version. So lahat ng binanggit sa R version ay wala sa standard version. So kung umabot ka dito sa part ng video na to tol, so anong pipiliin mo, yung R version ba o yung standard version? At pagdating nga sa cash price ngayon ng Yamaha Sniper 155 mga tol, ang R version ay may cash price na 130,400 pesos and kung installment, meron itong minimum down payment na 14,900 pesos at available to mga tol 12 months hanggang 36 months. And itong standard version naman mga tol ay may cash price na 124,400 pesos and kung installment, ang minimum down payment niya ay 14,900 pesos and available din 12 months hanggang 36 months.
At kung nagbabalak ka naman maglabas ng maxi scooter na may sporty looking, available din dito mga tol itong Yamaha Aerox 155 VVA. So 2023 version mga tol, kakulay nito yung R version ng Sniper 155. Pero itong nasa harapan nating Yamaha Aerox 155 mga tol, standard version lang to, no? So wala siyang stop and start system. And hindi rin to mga tol naka-keyless. So yun nga mga tol, naka fully digital meter panel na to and equipped din ito ng Blue Core technology and naka VVA na rin, kaya talagang napakaganda ng performance ng makina nito. So meron itong fuel mileage na 48 km per liter. Kaya talagang goods na goods to pang service araw-araw and syempre maganda rin pang long ride. At ang cash price nga nito ngayon mga tol ay 124,500 pesos, and kung installment basis naman ang gusto nyo ay meron itong minimum down payment na 14,900 pesos, and yun nga, available to 12 months hanggang 36 months. So lahat naman mga tol ng unit nila dito kung installment basis, available naman lahat to ng 12 months hanggang 36 months. At ito naman mga tol yung S version niya ngayon, ano. So meron itong stop and start system, naka keyless, then naka dual channel ABS na rin. Ang SRP naman mga tol ay 145,500 pesos, and kung installment naman ay meron itong minimum down payment na 14,900 pesos and payable din siya 12 months hanggang 36 months. And available din mga tol itong Yamaha Mio Gear 125 color gray and black. So standard version tong dalawa na to mga tol. So yun mga tol, ano, meron pa silang libreng Aqua Plus pag nag-avail ka ng isang Mio Gear 125. So talagang sulit ano kapag naglabas ka ng motor dito sa Nemar Yamaha Nasugbu, Batangas. Kaya kung pang service lang araw-araw o pang hanap buhay tulad ng Food Panda, pang delivery services, so bagay na bagay ito mga tol itong Yamaha Mio Gear 125. Subok na yung lakas nito and talagang napakabenta rin itong Yamaha Mio Gear 125. So madalas ko itong makita sa kalsada. So hindi lang yun mga tol, talagang napakaangas din ng forma nito. At ang nagustuhan ko dito, LED na yung ginamit na headlamp dito. Kaya lang yung taillight niya and sa mga signal light, bulb type pa rin yung ginamit. So gumagamit ito ng 125cc engine displacement, single overhead cam, air-cooled, fuel injected at equipped na rin mga tol ng Blue Core technology, kaya siguradong maganda yung performance ng makina nito. So kaya nitong umabot ng 40 to 45 kilometers per liter. Ang cash price niya ngayon mga tol ay 79,400 pesos, and kung installment ay meron itong minimum down payment na 4,900 pesos. And dito naman sa kabila ay andito yung Yamaha NMAX 155. So kung nagbabalak kang maglabas ng Yamaha NMAX 155 and kung malapit ka sa location na to, so pwede mo itong puntahan dito. Siyempre para makilatis mo rin yung pangarap mong motorsiklo. And dito nga pala mga tol yung bagong labas ng Yamaha NMAX 155. So color lang mga tol yung binago, no. So ang tawag nila sa color na to ay dull blue. So meron siyang glossy finish na kulay. Tapos yung kulay ng mags niya mga tol ay glossy black. So bale ABS version din to mga tol. Ang cash price naman nito ngayon mga tol ay 153,400 pesos at kung installment ay meron itong minimum down payment na 14,900 pesos. And available to mga tol 12 months hanggang 36 months. Kaya kung nagbabalak kang mag-Yamaha NMAX 155, puntahan mo lang dito sa showroom nila. And syempre meron din sila dito mga tol na Mio i 125S version. So isang matte black at itong matte blue. So itong blue mga tol o matte blue ay yung bagong color variant ng S version na mabibili natin. So as usual mga tol, same pa rin naman to sa previous model, ano, wala namang nabago sa specs and features. Color lang mga tol yung binago ni Yamaha dito. Sa engine niya mga tol, same specs pa din, ano, naka 125cc air cooled, single overhead cam, 2 valves, fuel injected engine. And meron itong mga tol na fuel mileage na 40 to 45 kilometers per liter. So dahil S version to mga tol, meron itong stop and start system kung saan namamatay yung makina pag huminto tayo. Halimbawa sa traffic light, huminto tayo, automatic na mamamatay yung makina nito. Then after ilang segundo, pihitin mo lang ang silinyador, andar na ulit yung engine niya. And pagdating mga tol sa cash price niya, ang SRP nito ngayon ay 83,400 pesos. At kung installment naman ang balak mo, meron silang minimum down payment na 5,900 pesos. And available to mga tol 12 months hanggang 36 months. Kung trip niyo naman mga tol yung may pagka-classic looks, ano, syempre available dito yung 2023 Yamaha XSR 155. So new look mga tol, ano, naka golden upside down fork tayo sa front shock. So ito yung bagong color ng 2023 model. So black mga tol yung body color niya, no, kaya talagang nag-stand out dito yung mga gold parts niya tulad ng yun niya, yung front shock niya naka golden upside down fork. Then yung emblem niya dito sa gas tank niya na Yamaha. And meron din siyang emblem dito sa ibabaw ng tangke niya na XSR na color golden. Then dito naman mga tol sa side fairings niya o sa bandang gilid, meron din siyang gold parts dito na XSR, ano, talagang napaka-minimalist lang nung decals niya and talagang lalong naging astig yung dating niya. At ang SRP nito ngayon mga tol ay 182,500 pesos. And kung installment naman ang balak nyo, ang minimum down payment ay 30,000 pesos. At payable din to mga tol 12 months hanggang 36 months. And yung pang business o pang tricycle naman ang hanap mo, meron din sila ditong YTX 125. So ang maganda rito mga tol, naka dual shock na siya sa likod, ano, bali apat magkabilang gilid. So hindi mo na kailangan bumili pa ng aftermarket na rear shock para dito kung sasabitan o lalagyan mo ng sidecar. And ang SRP nito ngayon mga tol ay 57,900 pesos. So talagang murang-mura lang mga tol, ano. Tapos kung installment ang balak mo, meron itong minimum down payment na 3,900 pesos and payable to 12 months hanggang 36 months. So ito naman mga tol, ano, kung mahilig kayo sa mga trail ride o pang off-road, meron sila ditong available na WR155. So isang limited edition din yung color blue o yung icon blue. Ang maganda rito mga tol, naka liquid cooled yung makina niya, then equip ito ng VVA o variable valve actuation kung saan mas maganda o mas pinaganda pa yung performance ng makina niya. Kaya kung mahilig ka sa mga off-road ride o trail ride, so ito na ang bagay sa'yo. Ang cash price nito ngayon mga tol ay 80,500 pesos. Kung installment ang balak mo, meron itong minimum down payment na 30,000 pesos. And yan mga tol, available din siya 12 months hanggang 36 months. And ito mga tol, ano, kung naghahanap kayo ng Yamaha Mio Sporty, available din dito mga tol. So meron itong color na cyan. So perfect to mga tol pang daily use o pang hanap buhay tulad ng Food Panda, pang deliver o delivery services. At bagay na bagay din to mga tol sa mga lady rider natin dyan. So bali ang SRP nito ngayon mga tol ay 73,900 pesos. And kung installment ang balak mo, meron itong minimum down payment na 3,900 pesos and payable din siya 12 months hanggang 36 months. So yan mga tol ang available nilang mga unit dito, no? Kaya kung malapit lang kayo sa location na to at nagbabalak na kayong maglabas ng mga motor na pwede nyo gamitin pang araw-araw, pang hanap buhay, puntahan nyo lang dito sa New Nemar Yamaha Nasugbu. And pwede nyo rin akong kontakin mga tol para matulungan ko rin kayong maglabas ng mga pinapangarap nyong motorsiklo. So kung nagustuhan nyo tong video na to, huwag kalimutan mag-subscribe at paki-on na rin ng notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. And meron din tayong Facebook page, Vin's MotoVlog, paki-like and follow na rin. Maraming salamat mga tol. Always ride safe and God bless.